Mulang kasakit sa akong kamot, mga kaukoy, nga kini wa tan-anad og panghakot og bato, mga kaukoy. Mo ni atong buhaton nga manghakot og bato, mga kaukoy, naanad tag kapot og gunting, mga kaukoy. O diha, mga kaukoy, ako nang gibalhin ang video, mga kaukoy, kay wala man tay assistant mga kaukoy. Kay kita-kita ra man mga video ako diha kaukoy, atong giduso na natin ang kariton, mga kaukoy. Ug karon ako, kaukoy, nawala tag, mga kaukoy. Muna nga ibalhin na po nato ang video, mga kaukoy, kay wala man tay tig videographer, mga kaukoy, wala pa man tay ikasweldo, mga kaukoy. Mao sa ni atong buhaton, mga kaukoy, balhin-balhin og video, mga kaukoy. Bulos kining pag-vlog-vlog nato, mga kaukoy, pag-vlog-vlog, pag-vlog-vlog lang ni, mga kaukoy, wala hinungdan, mga kaukoy. Pawala sa hali, pawala sa kalae, mga kaukoy. Gibubo na nako ng mga bato, mga kaukoy, oh. Wa pa ta na human diya, mga kaukoy. Ako rin nilihok ana, mga kaukoy, kay wala naman tay kwarta ikasuhol, mga kaukoy. Ana lang ang kutob, mga kaukoy, og kana, mga kaukoy, kita mo ana, mga kaukoy, hapit na mahuman, mga kaukoy, mahuman, mga kaukoy, balhin na kanang mga bato kutob, mga kaukoy. Salamat sa mga video na salamat sa inyong pag-tanaw, mga kaukoy, sa video na ko karon akong gi-upload. Sunod na po mga video, mga kaukoy, ukoy, salamat. Update ta sa atong.